Hello guys, good morning sa inyo lahat. Nandito nga tayo sa Rizal Avenida, Rizal Avenue, Avenida. So mag-update nga tayo dito sa pwesto ng mga second hand, KNKS Trading dito sa 739 Rizal Avenue, Santa Cruz, Manila. So marami po dito mga gamit na surplus na po siya. So napakarami mga kitchenware at iba-iba pa. So ito guys yung mga bubungad sa atin dito. May mga ganito, no, mga tag 25 pesos each. Ayan. Kasi ayan guys, may mga picture frame sila rito, no. Kagaya nito, marami mga kitchenware, mga takore. Wow. Stainless talaga mga takore. Pressure cooker. Dito napakarami rin yung mga pan-display. So yan, kagaya na lang nito, 1,300. Oh yan, 1,800 guys. Yan na yung malaki na yan. Oh. Ito naman 1,500, no? Laki. Napakarami, iba't ibang ano. Sa mga mahihilig dyan mangoleksyon guys, no? Ito mga pang ano, pan display. Ito medyo mahal, oh. 4,500.
1.5 yung aso. 2,000 itong ano. Ito. Ito guys, 800, 1,300, 1,2. Oh, ganda oh. Ito na rin yung mga kitchenwares. Japan po yung mga yan, kitchenwares. Napakarami guys. Ito 50 pesos. Ang ganda ganito, sample oh. Sample lang ha. 50 pesos na to. Gantong klase. Ayan, 50 pesos. 35, 25. So, ayan. Ito. Kala mo yung lumang-luma na siya na nag-ano na siya. Pero goods na goods pa siya. 150. Ganito kalaki, 150. 120. Ano kaya to? Para saan kaya to? So, ayan, iba't ibang klase ng mga platito, mangkok, plato, o ano pa ba dyan, mga lagay ng sausawan. Ito naman, dito naman tayo sa mga kaserola. Ayan, no. Ganda ng klase, no. Sample din ito, ganito klase, oh. Non-stick, 800 pesos. Japan daw po ito, guys. Ito, stainless din to. Pressure cooker, 2,000. Yan ito guys, 850. Yan o, 500, no? Ito 500, 1, 2. Oh. Saan ka pa?
Ito naman guys, ito nakakahon na to. Itong nakakahon na to, 3.5. May dalawang bantay na. Ayan o, na parang nagwawalis saka nag-ano rin, oh. Yung dalawang nagwawalis na yan, 3.5. 3.5 ang halaga niya, kasama yung kwadra niya lang. Ayan. Pagdating naman dito sa mga ibon na to, aba, ganito, yung mahal din pala to. 2.5 din yan. Dito meron din guys yung pantatak, oh. Rubber stamp. Ito manok na to, 1.5. Yan. Ito marami rin na inuman ng tea. Yan. Ito ganito, sample na lang guys, oh. 35 pesos. Ito 1.5. Yung relo na yan, 800, 500. Ito 300. 300. Itong aso na to, pangit na yan na aso, 800. Ito, 500 pesos. Ito guys, Buddha, 1.5. Oh, happy, naka-smile, 1.5. Ito mahal, 5,000. Ganito lang guys, 5,000 na to. Nakikita nyo ba yan? 5,000 na to. Ito rin, mahal din, 1.5. Ganito lang siya, 1.5 na to. Uy, sobrang bigat pala kaya pala. Solid kaya pala siguro ang mahal, 1.5. Ito naman, 2.5. Huh? Ito, 3.5. Dito guys, makakabili ka ng iba't ibang klase ng mga relo na napakagaganda. Ayan, oh. Ito, yung mga pang red wine na mga glass. Meron 350, may 180, 120. So, iba-ibang klase, no? Dito, meron ding 80. So, siguro ito overall, nasa 17,000. Lahat na yan, lahat na yan.
Medyo mahal eh. Ito 18,000, no? Lahat na yan, 18,000. Ito guys, yan, no? Napakarami. So hindi kayo ano, hindi kayo mahihirapan na mahanap nyo yung hahanapin nyo rito dahil napakaraming pagpipilian, napakarami nilang items. Kagaya niyan guys, yan ha, 1,000 pesos yan, no? 1,000 pesos. Ito medyo mas mahal, 2,000 guys, depende yata. Yan, 1,500. <coughs> Ito 2,500 na to. Wow. Ito guys, 2,500. 1,800 non-stick. 1,800, 800 to. Renola. Uy, Renola, 800. Ito, ganda oh. 1,600. May ano na siya, panandok na sa loob. 1,600 guys. Pagdating naman dito, yan oh, mga collectibles na pan-display. So, kagaya niyan, 2,500, 1,500, 800. So, yan. Nandito lang yan guys sa Rizal Avenue, no? Avenida. Dito yung location po nila. Napakarami nilang display dito. Gaya nito, 2,600, 1, 2. Pang hotpot, oh. <coughs> 2,500. 2,500. Ay, kakaiba to, oh. From Japan. Oh, like, ito po, oh. 450. Yan. 1,000. Ito na. 1,000. Ito. Ang kanyang collection sa Japan. Ito na yun, nakita ko rin kanina mga ano, yung parang nilalagay sa ulo nila. Siguro parang gamit sa mga ano, no? Hari, mga sundalo or yung nakikipaggera. So, parang so, ito, yung mga katungkulan na yan pag ganito ang suot mo guys.
Ito, isa ka ng ganap na. Oh. Pag sinuot pala to ng hari, tapos ito na, lalagay na yan. Ito matindi. Talagang ano, malaki na. Oh. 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 Antigo rin to, 3,500. Ito, 1,800 guys, ha? 1,800. Ayan guys, oh, kakaiba ng mga pana. Yung pana, oh. Mga ganyan yung mga gamit nila. Guys. Pana, oh. Sibat, oh. Yun yung arrow. Yun, oh, may mga spear pa na arrow, oh. Bali, 3,500 yan guys. Set na yan. Pag nabili mo. Dalawang pana. Mga 1, 2, 3, 4, 5 na arrow. Yung pinakasibat niya. Ayan. 3,500. Ito guys, 1,500. Ito, maskara, 2,500 po. 2,500 din yan, no? 1,500. Ito yung gamit ng mga ano, parang pana. Tapos ito siguro syempre sa mga officials sinusuot. Ito may nakaano na ahas, oh. Oh, oh. Samurai guys. Samurai.
Dahil mas matibay talaga ito ang ganda. So, nagkakalaga siya ay 3,500. May oo, may tawad pa, hindi pa to fix ang price, no? May tawad, depende sa pag-uusap daw dito. Ayan. Super ganda, ganda. Halika, halika.
Yan.
Ano
So ito guys, oh, 2,500. 1, 2. Ito. Ano ba to? May bulang kristal dito, oh. Magkano ito? 8,000 guys, oh. Magpapaswerte, oh. Bulang kristal. 8,000. Ito, jade ba to? Jade. <laughs> Ito yung mga bato pa dito guys. Oh. Mga nag-aano yun. Yung naghahatak ng swerte.
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know. I don't know. All alone, I get along just fine. With a bottle of whiskey or a cheap box of wine. If I go, maybe this time I'll find a way to get you off my mind. All I need is a good place to hide. Going over all the things you said, should I let you go? I'll let you in this time. I don't know which way to go, round and round and round again. Are we something that just needs to end this time? This time I don't know.
I don't know. All alone, I get along just fine. With a bottle of whiskey or a cheap box of wine. If I go, maybe this time I'll find a way to get.